Morning mga divers. Ah, meron po kaming gis ngayon, apat. Tapos ah, nagrenta lang po kami ngayon ng ano, ng bangka kasi yung bangka namin nasira. Yan po. Proximida. Yan po yung bangka namin, oh, yun. Yan po. Then, ah, nakatambay lang po kasi may ano, may tinatrabaho po si Kap. Puntahan muna natin yung bangka namin mga ka-divers. Kasi nung nakaraang araw, ano po, yung ano bang tawag, ihi. Ihi ang tawag sa amin dito. Ano, naputol po. Tapos binilhan po ng bago. Kaya matagal pa yun uh, gamit ng bangka namin. Kasi kailangan pang ipa ano, palagyan ng grove yung ano, ihi para kapitan ng ano, propeller po niya. Po. Yan pong bangka namin mga divers, nakatambay lang muna ngayon. Ah, nag-arkila lang po kami ngayon ng ano, ng uh, bangka mga divers. Ah, kasi po ah, may ano pa, ginagawa pa si Kap. Sige. Lumangoy muna tayo mga divers. Puntahan natin kung anong diferensya ng bangka namin. Eh, ah, maghubad muna ako mga divers. Kasi medyo malalim na po yung dagat. Ah. Ah. Oh. May naglinis pala dito sa ano, sa dagat mga divers, nilinisan po nila. Kinuha po nila yung mga nakasagabal dito. Yan. Okay, tingnan nyo, medyo malalim pa ang dagat. Yan, langoy. Okay. Yan, tingnan nyo. Lumangoy muna tayo.
Um, dito na bangka namin mga divers.
Ito dyan.
Yan, suong muna tayo sa bangka namin. Ito.
Ngayong araw mga divers, tambay muna.
Nakatambay muna kami ngayon. Para tatlong araw na kami nakatambay mga divers. Kasi um, sira, sira ang propeller namin. Kailangan pampalitan. Tapos, ayun, dinala pa sa machine shop. Akyat! Po. Ito ng bangka namin. Yan. Po. Dito na kami sa ano. Dito po. Uy. Ah, may ginagawa pala si Cap dito sa ilalim mga divers. Ayan.
Ay mga divers, standby muna.
Nakatambay muna kami ngayon. Kasi nasira yung ano, propeller.
Sira yung bahay namin.
Sira ang bahay. Po.
Puro ipon.
<laughs>
Standby muna. Kasi bukas, talo na.
Baka bukas mga divers, ah, maayos na namin to. Ito sa ilalim oh. Walang ano, walang full, walang propeller.
Kini Jin ay, sakto pang nukos Jin. Jin, pero pang nukos.
Mm. Yan.
Kini ba? Oh, mani madalan.
Kuma na ko na, dakugan, tugdan, dakugan ba, tukog.
Kini na ako kang Brian.
Yan.
Wala di mo man ang Brian da.
Ah, sana po mga divers no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, ah, uh, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers.
Ha? Unsa?
Uh, kung gusto niyo mag-comment mga divers, gusto niyo magpa-shoutout, ah, uh, paki-comment lang po sa ibaba.
Kawayan. Pana. Kini tayo mong tinidor.
Comment at below lang po para ma-shoutout ko po kayo.
Huwag ka sa sa mong tinidor.
Ayan.
Ha?
Thank you po mga divers. Ayan.
Unsa?
Ato mo tinidor.
Hmm.
Ito mo kutsara.
Oh, kutsara. Ini, ang di ka kay kapog sabaw ba? Ganito rin mo ha.
Eh, kami magtinidor men, ikaw magkinamot.
Hmm, tinamot.
Mao na ni ron.
Hmm, ayan po.
Cho, amin siya sa cho.
Talin na yan, mayas pa na oh.
Dong. Amin siya sa rami.
Lasang we. Aman.
Ang kaya nga talong niya ba usa?
Kini taas.
Di rinali sina ba?
Kini. Kini.
O kana be.
Yung engine namin, ayan. Oh, ang engine, wala nang, wala nang ihi.
Bitsin. We, dai bitsin we.
Bitsin?
Yan. Hawa sa kap, kaya kung kita lang ihi kap.
Something me.
Bata naman eh.
Yan. Wala na pong ihi, ano. Yun po ay isang uh, transmission. Oh, diesel, diesel transmission.
Naday, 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 naday. Suliyan transmission day.
Oh, na. Po.
Diesel, diesel. Di, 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 di nakabuhi ang kanan din.
Ayan po.
Yan po.
Uh, sana po hindi kayo magsawa, no?
Kung ang imong ngipon maipo,
Paki-share at paki-follow lang po mga ka-divers. Thank you.
miss, kayo rin, hindi din kit kit eh, pa ba? Hindi niyo ako na miss. Plus I dismiss.
Tambay muna kami ngayon. Nagrenta lang po kami ng ibang bangka ngayon mga ka-divers. Yan po ay sa Encanto Resort. Yan. Yan po, Encanto Resort po yan. Po, ang daming naglinis ngayon sa dagat mga ka-divers. Yan po nakikita nyo sa video mga divers. Yan po ay tulay ng Maribago. Yan, oh. Ang haba, no. Yan. Hanggang doon, papunta doon. Yan. Yan. Oh, sobrang haba po ditong tulay nila. Bago po yung napaayos. Yan po. Big Boss Divers. Big Boss Dive Team.
Ang daming gear sa Big Boss ngayon mga divers.